Oo, ah, ano.
Dati yan eh.
Toy, pati nga ang sugat mo, Toy.
Katawan niya yan.
Tingnan ang sugat mo.
Yung pumunta kami dito nung nakarang linggo, ako bakit nangangayat ng
Ayan ang mga kababayan, no. Yung bata po,
Huwag mo
pagod.
Akala ko yung bata
baka
i-vlog, baka
na ito
gusto niyong tulungan.
mamaya hindi yan.
si
Agoy.
Lumala na pala ang sakit niya eh.
Mikmik, sinasama-sama ni Bugito.
Sampung taon na po yan, ganyan lang ang laki, oh.
Grabe nga yung bata niya eh. Awa nga eh.
Ah, Toy, oh. Ibili mong bigas to.
Mga ka-basic, tulungan niyo po.
Wala kayong maggaan dyan, magbibigay.
Ako na ano lang, ito mo, ito.
Magbigay kayo.
Ito, kumpare ko yan.
Bukas na ulit.
Tama na yun, wag mo muna anuhan yan.
Pare ko yan.
Sir, tama muna yan.
Ano lang ako.
Wala pa naman akong ano, barya.
Bukas. Ay, Utoy, ano mo?
Toy, hindi, para ano.
Hindi, puntahan mo muna. Kumuha, darating ang papa mo.
Para ka, ano, dapat.
Mamaya na ibigay kung meron na resita na
Toy, kumuha ka muna ng reseta mo para malaman namin, Toy.
bigyan mo lang ng ano, kay
Kuha
Hindi nga daw.
baka hindi
ka reseta mo.
Tagal na po wala akong reseta.
natin alam kung iba ang kakain yan.
Matagal na daw siyang walang reseta, pero baka, baka mapapagbatayan namin kung ano yung ano, kung ano
Tanungin mo dun sa ano mo, sa kapatid.
Baka alam ng ate niya.
yung gamot mo. Kasi ano eh.
Parang ano to eh, mga ilo na bata ba, iniwanan.
Oo. Oo.
Ay, kung malapit lang yung amin dito, inampun ko yan.
Ito ang buhay niyo, no.
Iniwanan nga yan.
Hayop ng buhay
Oo.
Mahilig yung ate ko sa bata.
talaga eh.
Lagi dun dito sa akin pag pumunta ko dito, oh, dito kayo
Dinawa ko sa bata.
Ko, wala talaga akong ikal.
kakain.
Noon ko pala anuhan yan.
Ganyan ang buhay ko, iniwan lang ako mga magulang ko.
Nakikita.
Awa nga ako ito na bata to.
Paglaki ko, wala akong
Mama
Mataba pa yun noon eh.
kilalang
niya wala.
Pagbalik ko, ba?
nanay at
Tatrabaho yata yung tatay.
Hanapin ko.
tatay.
Grabe.
Ano yung masasabi mo, Toy?
Tatrabaho yata yung tatay.
Kung ako naging ganyan, iniwan ng nanay at tatay ko, putang ina, paglaki ko, wala akong kilalang magulang.
Hindi ka, hindi mo masabi yan.
<laughs> Naka-video ka gago.
Hindi mo masabi yan.
Hindi.
Oo.
Toy, Toy, pumunta ka muna sa inyo.
Magulang, magulang mo talaga eh.
Tanong mo kung ano yung gamot mo.
Hindi mo na magawa yun.
Dali na ako mag-ano ng reseta mo isang buwan.
Putang ina, binuhay niyo lang ako sa mundo para pag
Ay, mga kapatid mo.
Hindi rin po alam kung nasan.
abusuin, putang ina niyo.
Wala pang papa dyan na.
Ay, paano natin maano?
Ikaw ba hindi mo alam?
Hindi ko po alam kung saan meron.
Kung may mahawakan ro, brad, babarilin ko kay hayop kayo.
Di sabihin mo sa ate mo na ang resita mo, kunin daw kay para matulungan ka.
Tatrabaho yata yung mama niya tatay.
Ay, panalo.
Sabihin mo sa ate mo, puntahan mo doon.
Eh, computer lang eh.
Sino ba eh?
Hmm.
Ay, panrawa.
Sino?
Kasi itong pare ko na to.
Bago.
Pagbalik mo, bigyan ka ng pagkain mo.
Talaga pa sa
Hmm.
Pambili.
hayop ganyan buhay.
Hmm.
Dali na. Para sayang.
Sino?
Sayang
Kaya, Toy,
Sino? Kay bukas eh, alis na kami dito.
yung pagaling mo kasi kawawa naman.
Wala na.
nasaan ang magulang mo?
Talaga eh.
Nasa Lucban.
Wala sila sir dito.
Nasa Lucban.
Yari big bossing namin oh.
Sino, ilan lang kayo magkakapatid dyan?
Tahimik lang.
Lima po.
Ha?
<laughs>
Lima.
Lima. O, saan kayo kuha ng pagkain nyo?
Joke lang.
Dadating na po mamaya si Mama.
<laughs> Eh, baka
Ah, parating na. Eh,
Darating mama mo.
magutom na yung
boy, ano.
Baka darating ang mama mo, baka pwedeng sabihin kung ano yung
ano ko, inihaw.
Oo.
gamot mo para mapagamot ka.
Darating naman pala eh. Pero bibigyan ko ng pera.
Wala eh.
Wala nga mama yan.
Pambiya. Tay, pati pakita mo pa sa hita mo.
Wala eh.
Ano?
Papa-C T scan daw po ito.
Ha?
Papa-C T scan.
Ang C T scan sa ulo yun eh.
Hindi, pa para sila.
Hindi.
Pwede yan, C T X-ray.
X-ray ah, pwede. X-ray.
Pwede ba yun?
C T scan din yan.
Iba kasi yung pinag-aralan ko, kasi C S yung pinag-aralan ko eh.
<laughs> Ikaw pala eh. <laughs>
Hindi mga ka-basic talaga, totoo lang ito. Itong batang ito noon ko pa ito nakikita. Ah, baka pwede niyong tulungan. Kasi naawa ako dito. Ngayon ito, may mga pare ako dito mga mapipera. Ayun, dumudukot na isang pare ko. Oh. Dumudukot na yan, oh.
Nakapaa lang, walang tsinelas.
Oh.
Ang daming pera.
Pulubi.
Kaya lang, <laughs> pumunta sa bundok, <laughs> walang tsinelas.
<laughs>
Nakamak na si pare mo eh.
Hindi, pasensya na kayo mga kabasic ha. Ito talagang batang ito. Baka pwede.
Dito ako na ano eh.
Kahit door to door, tumulong
Ayun, sikat na.
Dapat gamot na lang, gamot na lang
kayo sa akin, mag ano kayo
Kakawa
ibibili.
sa akin, mag P M kayo sa akin
nga yan.
Kung mga, kung mga, <laughs> ay, kung mga ano, kung mga five hundred lang naman yung isang ano, isang buwan, pwede naman, kaya ko naman yun.
para matulungan itong batang ito. Papakita ko sa inyo kung paano ko tulungan yan. Kaya lang ako, wala akong kayanan. Hmm. Hindi itong batang ito.
O kaya naman minsan na yung hihingi ng tulong.
Hindi ako nang ano, nang ano ako sa bata.
Hilo nga yung mga bata na yan. Walang, ang ano, iwanan lang.
Lalaki pa naman. Ba't hindi nila kayang mahalin yung lalaking anak?
Nagtatrabaho naman.
Ha?
Nagtatrabaho.
Nasa anong trabaho ng tatay mo?
Ano po yata, construction?
Ah, construction. Kung wala sabihin mo,
Sa akin na lang ako mag-apply. Taga five five, pwede na yun.
Walang, ang, ang tatay niyan, wala dito eh.
nasaan?
Minsan lang daw dito, dito uuwi.
Oh, minsan na uwi. Hmm.
Baka may kapatid ka na sa iba. Palagay mo?
Ay, yun na.
Pre, mamaya pagkaluto ng ating ano, pakainin nyo mamaya ha.
Yun na nga siguro.
Pakasuyo nyo.
Kaya ang hirap ng ganyan buhay.
Pakainin nyo yung bata ah.
Kawawa nga ito ng mga bata na to.
Itong batang ito, parang ano na lang eh.
Ito, nahiya pumunta dito yun. Mga bata nito. Datingan dito, nahiya lang dito pagpunta dito mga iba.
Kaya nga eh.
<laughs> Kasi baka mamamatay ng tao eh dito nung darating.
Ano? Pagka ganyan kasi, sayang ang tato.
<laughs> Dali ay. Hindi, kakawa talaga bata niya.
Oo. Toy ha. Basta mamaya pagdating ng mama mo, baka pwedeng makuha yung yung kung ano yung gamot mo para mabilhan namin.
Oo, sige boy.
Ha?
Boy?
Pagtutulong-tulungan namin yan.
Oo.
Dito naman siguro yung mamaya boy ha.
Ha? Mama mo.
Ang resita mo, dalhin mo dito. Tapos bigyan ka ng pagkain mo.
Mga basic. Oo.
Sabihin mo kay ate mo, nandun naman siguro si ate mo.
Mm. Mga basic, tulungan nyo.
Puntahan mo si ate mo.
Hindi ko po alam.
Mm.
Hindi, sabihin mo lang kay ate mo na, ate, meron nag, ano sa akin na sila ni sir,
Mm.
May pagkain na kayo ngayon.
Mamaya pa po.
ang resita ko daw, tagamot pag
Oo.
Ah, tayo na, tayo na.
kukunin ko, dalhin ko.
Mag-isang daan ka muna, bili kang bigas, pati.
Dalhin mo dito, resita, sila. Para matulungan ka eh.
Bumili ka muna ng bigas doon, no? Oh. At sabihin mo, bumili ng bigas, magsaing.
Naglalag, naglalag na.
Biling sardinas yung sukli. Oh,
Hmm.
Wala pong pang ano.
dali na.
Wala rin doon sa saingin. Walang pasaingan. Oh.
Wala kaldero?
Pag na pre, dito na lang pakainin.
Dito na lang, dito ka na lang kumain tayo mamaya.
Wala nga yung mga bata na yan.
Dito ka na lang kumain.
Parang iniwan, oh, pinabayaan lang yan.
Paano yung mga kapatid niya?
Wala. Pinapabayaan na ng pami- ng magulang.
Kawawa
Walang iya.
Kawawa.
Pinabayaan nga ito eh.
Parang ang lamig talaga dyan sa taas na yan.